Siya si Pearl, labing walong taong gulang. Pa-chill-chill lang yan. Pero ang dami pa niyang gagawin. Hoy, gawin muna yung video na ipinapagawa sa'yo ni Sir Sinoy. Sige ka, isusumbong kita.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sir Sinoy, oh, ang estudyante niyo di pa ginagawa yung pinapagawa mo.
Pagbati mga binibini at ginoo, ako nga pala si Binibining Eliza Pearl Domenise at sa araw na ito ay sabay-sabay nating tahakin ang panibagong talakayan patungkol sa ponemang segmental, ang katinig at ang patinig. At atin ding tutuklasin kung ano ba yung kanilang mga katangian kaugnay sa punto at paraan ng artikulasyon. Halina at sabay-sabay nating tuklasin ang makamanghang mundo ng ponolohiya. Ano ba ang ponolohiya? Ang ponolohiya o palatunugan ay sangay ng lingwistika na nag-aaral ng mga tunog o ponema ng isang salita. Alam niyo ba na may tatlong salik ang kinakailangan sa pagsasalita ng isang tao? Tama, mayroong tatlong salik ang kinakailangan sa pagsasalita. Una na rito ay ang pinanggalingan ng lakas o enerhiya. Pangalawa ay ang artikulador o mga kumakatal na bagay. At ang panghuli naman ay ang resonador o patunugan. Ngayon ay inyo nang nalaman kung ano-ano ang mga salik na siyang kinakailangan sa pagsasalita. Una na rito ay ang enerhiya. Ang enerhiya ay ang nililikhang presyon o presyur ng papalabas na hininga na galing sa baga. Sunod naman ay ang artikulador. Ang artikulador ay ang lumilikha ng tunog na minomodipika ng bibig. Pangatlo naman ay ang resonador. Ang bibig at guwang ng ilong ang nagsisilbing resonador. Alam niyo rin ba na ang bibig ng tao ay may mahalagang bahagi sa pagbigkas ng tunog? Oo, meron. Ito ay ang dila, panga, ngipin, labi, matigas na ngalangala, at panghuli ay ang malambot na ngalangala.
Tama na!
Ay, pasensya naman.
Ang dami mong alam, Diyos ko!
Grabe ka sa akin, ah.
Ngayon ay huwag na nga nating patagalin pa at atin nang talakayin kung ano nga ba ang wastong paraan at punto ng artikulasyon. Suriin at tingnan ang chart ng ponemang katinig. Makikita nyo na ito ay may punto at paraan ng artikulasyon. Unahin na natin ang punto ng artikulasyon. Ano nga ba ito? Ang punto ng artikulasyon ay naglalarawan kung saang bahagi ng bibig na isasagawa ang pagbigkas sa ponema. Narito ang anim na uri ng punto ng artikulasyon. Una ay ang panlabi, pangalawa ang panlabi pangipin, pangatlo ang panggilagid, pang-apat ang pangipin, panglima ang pangalangala na binubuo ng alveopalatal at velar, at ang panghuli naman ay ang glotal. Kaya halina at sabay-sabay nating alamin ang bawat isa sa kanila. Una na dito ang panlabi. Sa panlabi, ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas. Narito naman ang mga halimbawa ng panlabi. Una ay ang letrang P. P, P, parol. B, B, baso. M, M, mesa. Sa nakikita nyo, ang ibabang labi ay dumidikit sa labing itaas. Isunod naman natin ang panlabi pangipin. Dito, dumidiit ang ibabang labi sa ngipin sa itaas. Narito ang mga halimbawa ng panlabi pangipin. Una na riyan ang letrang F. F, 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 Filipino. Sunod naman ay ang letrang V. V, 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 van. Sunod naman ay ang pangipin. Sa pangipin, ang dulong dila ay dumidikit sa loob ng mga ngipin sa bahaging itaas. Narito naman ang mga halimbawa ng pangipin. Una ay ang letrang T. T, T, tasa. Sunod ang letrang D. D, D, dila. Pangatlo naman ay ang panggilagid. Sa panggilagid, ang ibabaw ng dulong dila ay lumalapit o dumidiit sa punong gilagid. Narito naman ang mga halimbawa ng panggilagid. Una ay ang letrang S. S, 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 sabon. Sunod naman ay ang letrang Z. Z, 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 zebra. Pangatlo ay ang letrang L. L, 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 laruan. Sunod naman ay ang letrang R. R, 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 relo. At ang panghuli ay ang letrang N. N, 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 nota. Dumako naman tayo sa pangalangala. Ito ay binubuo ng alveopalatal at velar. Ngayon ay unahin natin ang alveopalatal. Dito, dumidiit ang ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala. Narito naman ang mga halimbawa ng alveopalatal. Una ay ang letrang J. J, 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 jar. Pangalawa ay ang letrang Y. Y, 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 yellow. At ang panghuli ay ang letrang N. N, N, N. Sa pangalangalang velar naman ay dumidiit sa velar o malambot na bahagi ng ngalangala ang ibabaw ng punong dila. Narito ang mga halimbawa ng velar. Una ay ang letrang K. K, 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 keso. Sunod ay ang letrang G. G, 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 gamot. At ang panghuli ay ang letrang W. W, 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 walo. Ang panghuli ay ang glotal. Ang babagtingang tinig ay nagdidiit o naglalapit at hinaharang o inaabala ang presyon ng papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog. Narito ang halimbawa ng glotal, ang letrang H. Hangin. Sa pagbigkas ko ng letrang H, ang aking babagtingang tinig ay nagdidiit at hinaharang ang presyon ng papalabas na hininga upang lumikha ng paimpit o pasutsot na tunog. Ay hindi, meron pa.
Hay, sa wakas, natapos na rin siya.
Ngayon ay atin namang tatalakayin ang paraan ng artikulasyon. Hmm, handa na ba kayo? Ang paraan ng artikulasyon. Inilalarawan at ipinakikita kung papaano ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung paanong ang ating hininga ay lumalabas sa bibig, sa ilong, sa pagbigkas ng alinman sa mga ponemang katinig.
Ang paraan ng artikulasyon ay may anim na bahagi. Una na rito ay ang pasara, sunod ang fricative, affricative, pailong, liquid, at ang panghuli ay ang glide. Halina at sabay-sabay nating alamin kung ano ang kahulugan ng bawat isa. Una ay ang pasara. Sa pasara, ang daanan ng hangin ay harang na harang. Narito naman ang mga halimbawa ng pasara. Para sa walang tunog o W T, ito ay ang letrang P, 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 T, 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 at K. K, K. Para naman sa may tunog o M T, ito ay ang letrang B, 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 letrang D, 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 at ang letrang G, G, G. Sa fricative, ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng labi, dila, at ngalangala, o kaya'y sa babagtingang pantinig. Narito ang mga halimbawa ng fricative. Para sa walang tunog o W T, ito ay ang letrang F. F, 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 Filipino. Pangalawa ay ang letrang S. S, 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 sabon. At ang pangatlo naman ay ang letrang H. H, H, hagdan. Para naman sa may tunog o M T, ito ay ang letrang V. V, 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 van. Sunod naman ay ang letrang Z. Z, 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 zebra. Sa africative naman, ang hangin ay lumalabas mula sa bahagyang pagsara ng ibabaw ng dulong dila sa matigas na ngalangala kasunod ng pagsutsot. Narito ang halimbawa ng africative. Para sa may tunog o M T, ito ay ang letrang J. J, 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 jar. Sunod naman ay ang pailong. Sa pailong, ang hangin na nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas. Narito naman ang halimbawa ng pailong. Para sa may tunog o M T, ito ay ang letrang M. M, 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 mangga. Sunod naman ay ang letrang N. N, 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 niyog. At ang panghuli, ang letrang N G. Ng, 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 Sa liquid naman, ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng babagtingang pantinig, ang presyor ng papalabas na hininga upang makalikha ng impit o pasutsot na tunog. Ang halimbawa ng liquid ay ang lateral na L at top na R. Ang panghuli ay ang glide. Dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa isang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon. Narito naman ang mga halimbawa ng glide. Una ay ang letrang W. W, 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 walo. Sunod ay ang letrang Y. Y, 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 yellow. Ngayon naman, tingnan at suriing mabuti ang chart ng ponemang patinig. Makikita sa chart ang posisyon at bahagi ng dila. Para sa posisyon ng dila, ito ay mataas, gitna, at mababa. Para naman sa bahagi ng dila, ito ay ang harap, sentral, at likod. Ngayon ay isa-isa nating aalamin kung anong posisyon ng dila ang ginagamit sa pagbigkas ng ponemang patinig at kung anong bahagi ng dila ang ginagamit sa pagbigkas ng mga ang tunog ng ponemang I sa pamamagitan ng tila pangiting posisyon ng mga labi habang ang harap na bahagi ng dila ang gumaganap na karaniwang ay nag-aarko pataas.
Nabubuo
E, E, E. Kapag ibinaba naman ang dila na pareho ng posisyon, ay nakakalikha ito ng tunog na letrang E.
ilaw.
E, E, E. Eroplano. Nasa ibabang bahagi naman ng bibig ang gitna ng dila sa pagbigkas ng letrang A, habang ibinababa ang panga. A, A, A. Araw. Sa pagbigkas naman ng letrang U, habang ang labi ay nakahugis ng pabilog, ipinoposisyon ang likurang bahagi ng dila sa itaas ng ngalangala. U, U, U. Kapag ibinaba naman ng kaunti-kaunti ang dila, ay bubuo ng tunog ng letrang O.
Ulap.
O, O, O.
Oras.
Ang oras kapag hinayaan lumipas,
Ay, mamaya pa pala yung ten p m. At dito na nga nagtatapos ang ating talakayan ukol sa paraan at punto ng artikulasyon ng ponemang katinig, gayon din ang masusing pag-unawa sa mga ponemang patinig. Tandaan na sa pag-aaral ng mga tunog ng wika, mas naipapakita natin kung paano nagiging buhay ang bawat salita at kung paanong bawat hinga, galaw ng labi, dila at babagtingan ay nagbubuo ng kahulugan at koneksyon sa kapwa. Naway nakatulong ang ating pagtalakay upang mas malinaw niyong maunawaan ang kahalagahan ng ponolohiya sa epektibong pakikipagtalastasan. At huwag kalimutang balikan ang mahalagang konsepto dahil sa wika, ang kaalaman ay hindi lamang binibigkas, ito'y isinasapuso. Maraming maraming salamat sa pakikinig at pakikiisa. Hanggang sa susunod na talakayan, ito muli si Binibining Eliza Pearl Domenise at gaya ng paboritong linya ni Ginoong Sinoy, laban lang. Laban sa pagkatuto, laban para sa wika, at laban para sa sarili.